Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, kung may nakita po kayo ay meron po dito isang malaking plato. At kung nakikita nyo po ay akala nyo ay merong tinapay. Yes, tama po kayo. Dahil ito hindi tinapay. Dahil alam nyo ba kung bakit? Ito po ay isang uri po ng pagkain. Ito po ay exotic food. Kaya kung gusto nyo malaman, samahan ako ninyo hanggang sa dulo-dulo. Dahil papakita ko sa inyo, dahil itong pagkain na ito ay kakaiba. Sa unang tingin, akala mo ay tinapay, pero hindi ha. Kaya pasensya kayo dahil maingay po ang aming paligid dito. Dun sa probinsya ako, kaya samahan ako ninyo. Halika, tuklasin at alamin ninyo kung ano ito ang aking dala-dalang nakalamoy tinapay. Pero pagkain po ito, masarap po ito. At minsan mo lang tumakain sa buong buhay mo. Ayan, oh. Oh, may nakita po kayo. Dinudukot ko yan. Ayan. Ayan po ay honey or bee. Yan po ang bee. Sapagkat dyan po nanggagaling yung honey. Kaso nga lang ay wala na siyang honey, kaya naging bee na lang siya. Yan po ay pinupugaran po iyan ng ating pong bee. At sa kalaunan, ang kanyang pong pinakapugad, ayan po yun parang tinapay. Habang tumatagal po, nawawala na po yung pinaka-bee sa kanyang pugad. At ang natira na lang ay ang mga baby niya. Kumbaga ay nagkaroon na siya ng itlog doon dahil nawala na ang kanyang mga bee. So hiniwa-hiwa natin at malambot. Ayan oh. Kala mo'y Graham. Alam niyo ba yung Graham na tinapay? O Graham crackers. Napakalambot. Ayan, hiniwa-hiwa po natin yan. At sobrang lambot po yan pag hinawakan niyo po yan. Ayan. Pero hindi pa po yan nakabaon ang kutsilyo. Pattern lang po yan. At ayan, oh, mature na po yung ano, yung kanyang bee. Malapit na sana yan mabuhay. Kaso nga lang, hindi siya nabuhay dahil nadaganan o namatay. Ayan, oh, may itim na sana siya. So ayan, alam nyo ba, dati nakatikim ako noon nito nung maliit pa ako, nung ako ay siguro hindi pa ako talaga sa malaki pa.
At meron kasing dumayo sa amin na taga-ibang lugar at taga-bundok po sila. Ito po yung ginawa nila. At talagang pinagmasdan ko kung anong proseso ang ginawa nila. So ayan, pag piniga-piga natin yung kanyang pinakapugad ng bee ay meron lumalabas po ng mga katas-katas po. At ayun po yung mga baby niya. Kasi pag piniga po natin ay lumalabas po yung maliliit na mga puti po. Ibig sabihin nun ay nadudurog po yung pinaka-baby niya sa loob. Pero ayan po ay hindi pa sila buhay. Actually sila pa ay natutulog at hindi pa talaga sila nade-develop na bee. Kasi kung bee na yan, delikado na hawakan, baka kagatin tayo. Ayan o, maraming mga butas-butas. Ayan. Diyan kasi yan ang mga bee nakatira sa loob na yan. So kung inyong pagmasdan ay para lamang siyang tinapay. Sa kung sa inyo parang monay na may mga butas-butas. Pero ayan o, may maliliit na mga puti-puti. Ayan na po yan. Diyan nakatira na yung mga maliliit na mga bee. So wala pa silang mga pakpak. Di gaya kanina may pakpak na sana yung kaso namatay. Yan kinukuha natin. So tinikman ko ang lasa niyan ay walang lasa. Parang ano lang siya, parang gatas lang na walang asukal. So kung makikita ninyo talaga ay talagang mamamangha kayo. Dahil ako, ngayon ako nakakita nito talaga. Ayan, hihiwain na po ng aking kasama. O, di ba? Parang tinapay lamang siya ini-slice. Malambot naman ito hiwain. O, ayan o. Nakikita nyo o. Ay, yung mga puti-puti na yan, ayun yung kung saan ay tao ng bee, ng bubuyog. Kasi, hindi pa siya na-develop. Ayan o. Grabe no? Ang daming laman. Sabi ko sa inyo, para lang siyang grahams eh. O kaya tinapay oh. Ayan. Ilagay natin doon sa kabilang lalagyan. Hihiwain pa natin to. Ayan. Para kung sa ganon ay madali lang siyang pigain. Dahil pipigain natin to eh. Ayan oh. Talagang kailangan may kasama ako nito. Dahil kung ako lang gagawa nito ay hindi ako makakagawa dahil may hawak pa akong cellphone o kaya camera. So kailangan may kasama talaga tayo nito. Ayan, ipapakita ko na sa inyo oh. Ng kasama ko. Oh, ipapakita na yan. Ayan, napigaan na. Oh, di ba? Parang gatas lamang siya na piniga. Oh, ayan. Napakadami niyan. Talagang malapot na malapot yan. Yung sinasabi ko sa inyo, aking mga kaibigan, na exotic food po ito dahil minsan mo lamang ito matitikman sa buong buhay mo. Kaya pagmasdan nyo maigi, pinipiga niya hanggang matapos yan. Alam nyo ba na kahit pigain mo pa ng pigain yan, eh, marami pa rin ang laman? Hindi pa natatapos-tapos. Ayun, may laman pa yan. Kaya ulitin yan mamaya. Ayan, oh. Grabe sa pagpipiga-piga dahil Karaming talagang lumalabas na mga katas niya. Kasi yung bee napiga na eh. Diba? Siguro, common na to sa inyo o hindi pa. Kaya sabi ko sa inyo, panoorin nyo palagi ang aking video para laging mapapanood yung mga hindi nyo pa nakikita sa buong buhay nyo rin na mga video sa pagkaroon ng ganito, mga ganitong gawain. Ayan, kasi kalimitan sa atin, puro lang napapanood natin yung sa paligid, tsaka yung mga pasyal-pasyal. Ito, iba naman ito. Lulutuin natin ito mamaya, kaabang kayo. Ayan o, binibigay ko, minsan kasama ko, meron pa nga, o piniga ko. Tumulong ako, talagang piniga ko pa, meron pa talaga. Kaya sabi ko nga eh, hindi talaga maubos-ubos siya, napakadami pa yan. Uulitin pa yan mamaya. Kaya oh, alam mo, talaga namang napakadami. Hindi po siya nakakadiri, walang amoy, wala pong maano ka na malangsa. At ang bango-bango po, ang amoy niya ay honey ang kanyang amoy. At talaga namang magandang lutuin ito dahil maganda to sa ating kalusugan. Isa pa ay pangalawa kong pagkain ito. Dati na maliit pa nga ako, kinuwento ko dati sa inyo na hindi ko pa talaga masyado itong naintindihan. Pero nakain ko siya ng una, masarap, malinamnam. At kakaiba talaga ang lasa nito kaysa ating nakakain sa ngayon. Kaya panoorin nyo to hanggang matapos ang aking video kasi minsan nyo lang ito mapapanood sa buong buhay nyo. Ayan, at kakaunti na lamang ang pipigain ng aking kasama. Ayan po ay hipag ko at laging kasama yan sa pagbablog. At ayan oh, konti na lang. Inulit niya pa yan dahil sabi ko sa inyo, sayang din kung hindi uulitin. Alam nyo ba, walang nakuhang honey itong aking pamangkin dahil kumuha sila doon sa bundok. Wala silang nakuha. Ayun ang nakuha nila, yung bahay talaga at saka yung bee sa kanilang pinuntahan. So ang pugad, nagkaroon na ng bee at wala ng pugad. Sayang, naunahan na sila. O kaya nagbago ng anyo na ang bee. At ang honey ay wala na, nalusaw na, naging bini ngayon ang pugad nila. Kaya ganun katindi. Ay, nakita nyo na, natapos na, di ba? So ayan, tapos na nating mapiga at kukuha tayo ngayon ng pansala. Ayan, sinala natin ngayon dahil may mga kasama itong mga dumi-dumi. Ayan, kita nyo na, natapos na rin, sinala na namin at nakita nyo naman ang aming ginawa, o di ba?
O, sobrang linis na yan. Kaya ang gagawin natin dyan ay pipigain ulit natin itong mga natira kasi marami pa rin to eh. O ayan o, akala nyo kahit ganyan-ganyan lang wala nang laman, meron pa yan. Kaya pipigain natin o. Pinipigain ng kasama ko dahil sayang naman itatapon din ang kanyang pinakalalagyan. Pero take note po, yung kanya pong tinitirahan po o bahay po yan ng bee ay pwede po yung gawing kandila, sinisigaan po yan. At talaga namang pwedeng-pwede pa po yan gamitin natin. Kaso hindi tayo marunong magpaproseso dahil ang iba yan ay talaga sinisigaan at nagkakaroon ng apoy o sumisiga. Diba? Ayan po ang bahay ng ating bee. Kaya nga lang at ganyan lang yan, medyo maraming proseso. So ang gagawin po natin dyan ay abangan nyo dahil magluluto tayo. Diretso na natin to mula umpisa hanggang sa matapos. Kaya diba, sundan nyo ako hanggang matapos ng aking video sinasabi ko sa inyo. At saka kailangan matuto nyo itong gawin dahil kahit nandiyan kayo sa bukid o sa bundok ay marunong kayong gumawa nitong pagkain. So ayan, natapos na po ang pagpipiga. Kaya ready na po tayo ngayon ng ating pong gagawin. So ayan, oh, naubos na yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Abangan nyo akong magluto. Kaya ipapakita ko sa inyo ang mga recipe para malaman nyo, para katapan makakain tayo ng mga exotic food. At gagawin talaga natin to dahil sayang ito itapon natin dahil bukod sa masarap ay napaka-healthy food ito at makakatulong to sa ating kalusugan. Ayan, ito na yung natira natin piniga doon sa kabila na lalagyan. Inilipat natin sa marami yung laman. So nakapag-prepare po tayo at nakita nyo naman, meron po tayo ngayong itlog. Talaga namang hindi po natin napakita kahit kanina dahil hindi ko napindot. So ayan po yung egg yolk kasama po yung pinaka-white niya. Binati ko po yan para po ay maghalo po yung white and yellow eggs niya. So ang gagawin natin dyan ay patihin natin siya ng mabuti bago lagyan po natin siya ng mga recipe. So depende po niya sa inyo kung lalagyan nyo po yan siya ng iba't ibang mga recipe. Kasi ang aking ilalagay po ay ihalo na po natin dito yung ginawa po natin na katas po ng bee. So ihalo na po natin yung bee at saka yung itlog. So babatihin po natin ulit yan para hindi po siya bumilog. So ayan, nakita nyo po, di ba? Talagang marami na siya tingnan. O ayan, pinaghalo-halo natin. Pag tiningnan natin, akala mo gatas na lang po ang itsura po ng ating piniga po kanina.
So ayan, nakahalo na po yung ating pong mga ingredients. So kailangan po mag-prepare po tayo ng bawang at sibuyas. At depende sa inyo kung lalagyan nyo po siya ng paminta. Pero ako hindi ko na nilagyan ng paminta para wala pong kulay. So, kailangan po natin maglagay ng magic sarap. So pinakita ko na po sa inyo kanina, di ba? Kasi para mas masarap, mas malinamnam at may lasa talaga. Ayan, naglagay na tayo ngayon. At talaga naman masarap ito dahil nagpapalasa ito sa ating pagkain. Minsan kasi ang ating pagluluto ay walang lasa. So kaugalian na natin maglagay ng magic sarap sa ating mga kinakain. So ayan, nagkaroon na rin tayo ng bawang at sibuyas. Sabi ko kanina sa inyo, binalatan ko na at chinap-chop ko na ito. So ayan, kita nyo na, kumuha tayo ng kawali, pinainit at nilagay na ngayon yung mainit na kawali at may mantika na po ito at nilagay na po natin ang bawang at sibuyas. Talaga naman, maghantay po tayo. Masarap na masarap po ito. Talagang nakakatakam na yung kumain dahil isipin mo naman, nung bata pa ako, ako yung pinapakain na lang nito. Ngayon ako na ang nagluluto at ako magpapakain ngayon sa kanila. Siyempre para malaman nila kung paano ang luto nito ng ating pagkain. So ayan, medyo brown na siya ang ating bawang at sibuyas at talaga namang ilalagay na natin ngayon ang ating ginawa kanina na bee. Wow, sarap ng bee, bango-bango. Alam mo ba, habang niluluto ko na ito ay talaga namang ang bango-bango talaga, kakaiba talaga ang tunay na preskong-preskong pagkain. Siyempre, ito po ay exotic food at alam niyo na pag exotic food talagang masarap na masarap pagkainin. At ayan, hinahalo po natin yan. Kasi pag natin hinalo, didikit po yan yung pinaka egg tsaka yung kasama niya yung bee natin. Magdidikit yan at magkakaroon ng pagkasunog ang kanyang pinakalikod. Kaya magkakaroon ng tutong. So kailangan hindi siya dumikit o hindi masunog yung kanyang laman kasi pangit naman yun. Magkakaamoy yung ating niluluto. Ayan, talaga namang nakalutang po yung ating mga recipe ha. Hindi po yan madumi, malinis po yan. At ayan, talagang malapit na po yan. Pinaiinin po natin yan. At alam nyo ba, ginagawa natin siyang parang latik. Kasi ito ay patutuyuin natin. Kaya kung nakikita ninyo ay parang hinintay natin siyang tumuyo. Tama kayo dahil gawin natin itong latik. Napakasarap nito kapag natuyo na at nawala na yung mga sabaw-sabaw nito o tubig sa ating pagluluto. Diba? Kaya antay lang po kayo sa panonood. Sabi ko pa sa inyo.
Sorry, sorry talaga kung maingay talaga na sa paligid ko. Alam nyo naman yung sitwasyon ko, di ba, na maingay, maraming mga kapitbahay ako at saka mga alagang hayop. Kaya sana lubusan ninyo kung maunawaan dahil hindi ko man ito kagustuhan ang mangyari na maging maingay aking pagtutulong sa inyo o pagsiserve ng tulong sa inyo sa panonood ng aking vlog. At ito, lalagyan po natin siya pampalasa at nilagyan po natin siya ng powder na gatas po katulad po ng birch tree para lalo siyang mas malinamnam. At ayan po ay nilagyan po natin siya ng may asin na rin po yan. At ayan po ay meron po siyang natural na sukal. Pero naglagay po tayong kaunting asukal. Pwede rin po yan para matamis-tamis po. At isipin nyo po, wala po itong malalasahan po kayo na bee. Dahil parang normal lamang po na kinakain nyo. Yun nga lang, katas lang po niya. Talagang may halo siya na bee. Pero napakasarap at napakamalinamnam. Hindi po kayo manghinayang sa pagkain. Ayan, natapos na po ang finished product po natin. So ayan, di ba, napalatik na po natin. Kainin natin, tara, let's go. Tikman natin kung ano lasa nito. Sobrang sarap! O, di ba, sabi ko sa inyo, masarap ako magluto eh. Kaya maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood, and God bless.